Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, magpupokus tayo sa io module ng Python. Ipapaliwanag namin ang io module sa Python gamit ang mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang pagpoproseso ng input-output ang pundasyon ng iba't ibang uri ng operasyon sa datos, gaya ng mga file, network, at standard I/O. Ang io module ng Python ay nagbibigay ng hanay ng mga abstract class na nag-iisa ng mga input-output na operasyong ito. Ang susi upang maunawaan ang module na ito ay ang konsepto ng stream. Ang stream ay isang abstract na daloy para sa sunod-sunod at tuloy-tuloy na pagbabasa at pagsulat ng datos. Kapag nagbabasa ng laman ng file kada byte o nagpapadala at tumatanggap ng datos sa network, ang lahat ng ito ay maaaring hawakan bilang mga data stream. Sa pamamagitan ng pag-a-abstract ng mekanismong ito, ang mga file, memory, at network, iba't ibang pinagkukunan ng I/O, ay maaaring i-handle gamit ang iisang operasyon gaya ng pagbabasa at pagsulat. Ang io module ng Python ay nagbibigay ng unified interface para sa streams, kaya't nagiging mas episyente ang paghawak ng parehong text at binary data. Ang io module ay may tatlong layer na hierarchy ayon sa uri ng streams. Raw layer, Raw IO base. Ang Raw IO base ay humahawak ng pinakamababang antas ng byte I/O, gaya ng OS file descriptors at mga device. Buffered layer, Buffered IO base. Ang Buffered IO base ay nagbibigay ng cache, buffer, upang mapabuti ang I/O efficiency. Ang Buffered Reader at Buffered Writer ay pangkaraniwang halimbawa. Text layer, Text IO base. Ang Text IO base ay nagko-convert ng byte sequence sa mga string at humahawak ng encoding. Kadalasan, kapag nagbubukas ng file gamit ang open function, ang text IO wrapper mula sa layer na ito ang ginagamit. Dahil sa estrukturang ito, malinaw na pinaghiwalay ng I/O module ang text at binary I/O habang pinapayagan ang flexible na kombinasyon. Ang Raw I/O base ay humahawak ng OS file descriptor sa pinakaibabang layer, tapos may cache mula sa buffered I/O base sa itaas nito, at ang text I/O base sa pinakataas ay humahawak ng string conversion.
Ang code na ito ay para sa pagsuri ng pangkat ng abstract classes na namamana mula sa io.Base. Makikita mo dito ang TextIOBase, BufferedIOBase, at RawIOBase na nagpapatunay sa hierarchical na estruktura. Ang io.Base, ang abstract base class para sa lahat ng IO object at nagdedepina ng mga karaniwang method gaya ng close, flush, at seekable. Bihira itong ginagamit direkta at kadalasan ay nilalapitan sa pamamagitan ng mga derived class. Ipinapakita ng halimbawang ito na ang mga karaniwang method ng io.Base ay pwede ring magamit sa mga upper class. Ang seekable at readable ay kapaki-pakinabang para suriin ang mga katangian ng isang stream. Ang RawIOBase, ang pinakamalapit na layer sa OS file descriptor at hindi nagbabuffer. Ang pangkaraniwang implementasyon ay ang file na nagbabasa at nagsusulat kada byte. Ang file ay konkreto na implementasyon ng RawIOBase, lahat ng pagbabasa at pagsulat ay ginaganap bilang bytes. Mas mapapabuti ang efficiency kung pagsasamahin ito sa upper layer na buffered IO base. Ang buffered IO base ay intermediate layer na gumagamit ng buffering para gawing mas episyente ang pag-access ng disk. Ang mga pangunahing implementasyon ay ang buffered reader, buffered writer, buffered random, at buffered RW pair. Sa halimbawang ito, ang data na naisulat gamit ang buffered writer ay pansamantalang iniimbak sa memory buffer at naipapasa lamang sa lower layer kapag tinawag ang flush. Buffered reader ay isang read-only na buffered stream na sumusuporta sa mahusay na pagbabasa gamit ang peek at read.
Ang peek ay tumitingin lamang sa data at hindi inaabante ang pointer. Sa pamamagitan ng pagsasama nito sa read, maaari mong kontrolin ng flexible ang buffering. `TextIOBase` ay isang abstraction layer para sa paghawak ng mga string na internally gumagawa ng decoding at encoding. Isang tipikal na implementation class ay ang `TextIOWrapper`. Sa halimbawa, ang `TextIOWrapper` ay nag-e-encode ng string sa UTF-8 at sinusulat ito sa underlying binary stream. Awtomatikong nagkakaroon ng decoding kapag nagbabasa. Ang `TextIOWrapper` ang pangunahing class para sa TextIO at nagiging basehan ng halos lahat ng high-level na file operation. Ang `StringIO` ay isang class na pumapayag sa iyo na mag-manage ng string sa memory na parang mga file sila. Ito ay kapaki-pakinabang para sa I/O testing at pansamantalang paggawa ng data. Ang `StringIO` ay nagbibigay daan sa operations na parang file kahit hindi gumagamit ng disk, kaya't madalas itong gamitin sa unit testing. Ang `BytesIO` ay isang in-memory file class para sa paghawak ng mga byte sequence, bytes. Ito ay kapaki-pakinabang sa mga sitwasyon tulad ng binary processing o data compression na ayaw mong gumamit ng mga file. Ang `BytesIO` ay may parehong interface ng Buffered IO Base at maaaring gamitin bilang kapalit ng maraming file API. Ang mga klase sa I/O ay pwedeng i-extend, kaya't maaari kang gumawa ng sarili mong stream class. Sa ibaba ay isang halimbawa ng `TextIOBase` subclass na ginagawang lahat uppercase ang text kapag sinusulat.
Basta't sinusunod mo ang kontrata ng TextIOBase, maaari kang magtakda ng kahit anong custom na behavior na katulad nito. Madali ring i-extend ang mga stream para sa partikular na gamit, gaya ng files at networks. Inoorganisa ng io module ang input-output processing sa isang hierarchy ng mga abstract at konkretong klase. Ang RawIOBase ay isang class para sa byte I/O sa OS na antas. Ang BufferedIOBase ay isang class na nagbibigay ng efficient cache layer. Ang TextIOBase ay class na namamahala sa pagbabasa at pagsusulat ng mga stream. Ang StringIO at BytesIO ay mga class na nagbibigay ng in-memory na stream. Ang pagkaunawa sa mga klase na ito ay nagbibigay daan upang mas maunawaan mo ang takbo ng I/O system ng Python at magamit ito sa operations ng file, komunikasyon sa network, at sa pagdisenyo ng test streams. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.